Good morning mga ka-Choco Pam. Ayan po. Unti-unti po ay ibinababa ko na ang Choco Pam dito para masanay po si Hershey na nakikita yung kanyang puppies. At good job po ang ating Mami Hershey. Doon po siya nagwiwi sa patipad na inilagay ko doon. Ayan, si Reeses at si Kitkat, dalawa na po silang nandito sa baba. At yung dalawang makulit ay nandoon pa po. Bali, unti-unti ko po silang ibababa dito para masanay ang ating si Mami Hershey. Si Milka kahapon po ay binaba ko. Ang problema ay makulit. At lagi siyang nakasilip dito sa puppies ni Mami Hershey. Kaya ayan, sila muna ang dalawa. Si Kribo po ay ibinaba ko rin kahapon. Kaya lang, tinatahulan naman niya ang puppies ng ating si Mami Hershey. Magagalit po ang Mami Hershey. Alam niyo na, ayan, mataray. Ayan. Ayan, at tingnan niyo po si Kitkat. Nandito lang at tinitingnan ng puppies ni Mami. Ang puppy, ang nag-iisang puppy ng ating Mami Hershey. Mami She, yun, nagpagulong-gulong na. Yun, ang cute-cute naman po ng puppy ni Mami Hershey. Ayan. Day 1 na po ngayon. Ayan po. Oh. Chi. Ayan. Ang galing po niyang mag-milk. And po ay kusa siyang napunta sa kanyang mami para mag-milk. Ayan. Pero magdamag po ay halos oras-oras ay chinecheck ko din po ang puppies.